Naalarma na ang mga bansa sa Latin America sa paglaganap ng Zika virus. Ito ang tinuturong dahilan ng pagdami ng mga sanggol na pinapanganak na may microencephaly o hindi tamang pagdevelop ng utak. Sa higit dalawang libong nanay kasi na nagsil na nagsilang ng batang may microencephaly sa Brazil, higit isandaan ang nagpositibo sa Zika virus. Ang virus na ito ay pinapakalat ng lamok na karaniwan ding nagdadala ng dengue at chikungunya virus. Bukod sa Latin America, apektado rin ang Central America, Caribbean at Africa. Wala pa namang bansa sa Asyang apektado ng Zika outbreak, pero naghahanda na rin daw ang D O H.
Pwedeng mangyari sa atin yon dahil nandito ang lamok na nagtatransmit ng infection.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.